Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Inaprubahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang dahan-dahang pagbalik sa lumang schedule ng pasukan. Ayon sa Presidential Communications Office, para sa school year na ito, magsisimula ang pasukan sa July 29 at magtatapos sa April 15, 2025. Mas maikli ito sa naunang schedule ng Department of Education na May 16, 2025 dapat magtatapos ang pasokan. Hindi na rin magdaraos ng Saturday classes gaya ng unang isinulog ng DepEd. Ayon sa PCO, dahil mas maaga nang matatapos ang darating na school year, maaari na agad maibalik sa Hunyo ang simula ng pasukan. Pinalitan ang academic calendar dahil sa naaantala ang mga klase dulot ng matinding init sa dry season months. Sa pagpapatuloy ng imbisigasyon ng Senado sa ni-raid na Pogo Hub sa Bambantarlac, lalo pang naungkat ang personal na buhay ni Mayor Alice Go. Lumabas kasi sa pagdinig na hindi nagtutugma ang mga detalye sa mga papeles ni Go at ng kanyang pamilya sa mga nakarehistro sa gobyerno. Para sa iba pang detalye, nasa linya natin ngayon si Ria Fernandez. Ria, ano-ano ba itong mga napunan ng mga senador tungkol sa dokumento ng alkalde? Ruth, sa pagpapatuloy nga ngayong araw ng Joint Committee Hearing hinggil sa Illegal Pogo Operations sa Tarlac, inususa pa lalo ang mga di nagtutugmang detalye sa birth certificate ni Banban Mayor Alex Go. Sa pagbusisi ng mga senador, nadiskubre na may dalawang kapatid pa si Go sa amang si Angelita Go at inang si Amelia Lial. Nakita rin na mag-asawa ang kanilang mga magulang pero magkakaiba ang mga nakarehistrong petsa ng kasal. Paliwanag ni hindi niya agad pinamin na may mga kapatid siya dahil ayaw na niyang madamay ang mga ito. Tungkol naman sa ina niya, kasambay raw ito ng kanyang ama at hindi rin daw nila napag-uusapan ng kanilang relasyon dahil ito'y sensitibo. Ayon pa sa kanya, masama ang loob niya sa ina na hindi niya pa nakikita. Pero suspecha ng mga senador, wala talagang Amelia Leal. Pino na rin ni Sen. Lisa Ontiveros ang deklaradong Filipino citizenship ng ama sa kanyang birth certificate. Gayong ayon sa alkalde, isa itong Chinese national at Chinese passport holder. Paliwanag niyo Ontiveros, hindi pinahintulutan ng China ang dual citizenship. Base para sa fact-finding ng Philippine Statistics Authority o PSA, Bagamat lumabas na may pangatlo pang kapatid na nakarehistro si Go, wala namang birth o kahit marriage records ang mga di umano yung magulang ng Bamban Mayor. Kaya posible anilang hindi totoo ang salaysay ng nagrehistro ng kapanganakan ng alkal. But? Ria, ito pag uh, binabanggit mo yung uh, questioning ay tungkol dyan sa background ni Mayor Go. May iba pa ba bang napag-usapan? Yes, Ruth. Bukod nga doon sa pagbusisi sa kanyang birth certificate, ay ginasa rin si Mayor Voss. Dahil sa mga co-incorporator niya doon sa BAUPOO, kung saan uh, ilan sa mga ito ay sangkot sa krimen. Kabilang dyan yung dalawa na ayon kay Sen. Rizal Tiveros ay sangkot sa pinakamalaking money laundering case sa Singapore. Yan si na Zhang Rujin at Bao Yingbin. Yung sinasabi naman ni Mayor Go na tanging kilala lamang niya doon sa kanyang negosyo sa Bauku na si Wang Ji Yang ay uh, nahuli din ng ating uh, mga otoridad sa PAO. At bukod dito sa mga uh, kanegosyo niya, no? mga kasosyo niya sa negosyo na di umano niya, sangkot sa iba't ibang krimen, sino na rin ang kabiguan ni Mayor Go na ideklara ang ilang ari-arian sa kanyang salin. Gaya ng mga sasakyan at ang paglubo ng kanyang network sa maikling panahon. Maraming salamat, Ria Fernandez. Limang Pilipino ang sakay ng Singapore Airlines, Airlines flight galing London na nakaranas ng severe turbulence kahapon. Pero inaalam pa ng Department of Migrant Workers ang lagay ng mga Pinoy. May git dalawang daan ang mga pasahero ng flight. Isa ang napaulat na namatay. Isa siya 73-year-old na Briton na posibleng umanong inatake sa puso. 30 iba pa ang sugatan. Mapuntang Singapore ang flight at napilitang mag-emergency landing sa Bangkok, Thailand. Nangako naman ang Singapore Airlines na magbibigay ng tulong sa mga biktima. Iginit ang Department of Health na walang dapat ika-alarma kahit na tumaas ulit ang bilang ng naitatalang kaso ng COVID-19 sa bansa. Sabi ni Health Assistant Secretary Albert Domingo, magamat sumi pa ang bilang ng mga kasong naitatalak kada araw, Mababa pa rin ito sa nakaraang average. Malayo raw ito sa sitwasyon sa Singapore na ang mga kaso ng COVID pumapalo ng mahigit 3,000 kada araw. Yung average number, 69, papunta ng 125. Pag kinompute mo yung increase, lalabas 81%. Does that mean we should be alarmed? The answer is no because the base number is 89, malingit pa rin. Yung 125, malingit pa rin siya. Dagdag ni Domingo, gumagana pa rin ang ating mga COVID-19 COVID vaccine. Patunay dito ang mababang bilang ng mga na ospital Ang mas kinababahala raw ngayon ng kagawaran, ang posibleng pagsipa pa ng mga kaso ng dengue sa bansa. Historically, alam natin from data na pag dumami na ang buhok ng ulan, dumadami ang tubig at ang pugaran ng lamok. So we have to be careful, uh, of course, uh, number one, information dissemination because the real solution to dengue is to pack the mosquitoes, patayin ang mga lamok. Dagdag pa ng DOH, linisin na lang daw ang mga lugar na pwedeng maging nesting grounds at kumamit ng mosquito repellent. Ito naman sa mga mahilig mag-online shopping dyan, lalo na ng mga imported na gamit, baka po kasi magbahal ang mga produktong bili-bili nyo. Lusot na kasi sa Senado ang panukalang patawan ng 12% Value Added Tax o VAT, ang digital services ng mga dayuhang kumpanya. Kabilang dyan, ang online retail stores gaya ng Amazon at Shein, maging ang streaming platforms tulad ng Netflix. Kung hindi mga at magre-remit ng VAT ang mga online platform, pwedeng suspendihin ang kanilang operasyon. Aprobado na ang parehong panukala sa kamera. Balita naman sa panahon, dry season pa rin tayo pero may binabantayan ngayong low pressure area na nabuo malapit sa Mindanao. Ayon sa pag-asa, nasa labas pa naman ng Philippine Area of Responsibility ang namumuong sama ng panahon. Pero sa kanilang forecast, posibleng pumasok ito sa bansa mamayang gabi o bukas ng umaga. Magdudulot po yan ang mga pag-ulan sa Bicol at Eastern Visayas sa weekend. Sa ngayon, malabo pa itong lumakas sa tuluyang maging bagyo o tropical depression. Una nang sinabi ng pag-asa na posibleng magsimula ang rainy season o tag-ulan sa Hunyo. Marami pang aabang ang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Lusot sa kamera ang panukala para sa universal social pension ng mga senior citizen. Ibig sabihin, lahat na po ng senior citizens makakatanggap ng buwanang pension. Sa ngayon kasi, mga mahihirap na senior citizens lang ang nakakakuha ng isang libong pension kada buwan. Sa ilalim ng bill, limang daang piso ang buwanang pension para sa mga senior na hindi tinuturing na mahirap. May ganitong bill na rin sa Senado pero hindi pa ito tinatalakay. Sakaling tuluyang may batas, aakyat sa 10 milyong senior citizens ang matutulungan ng pensyon. Pukuli naman daw ang pondo para rito sa taon ng budget ng Department of Social Welfare and Development. Kaugnay po ng balitang yan at iba pang mga issue sa Department of Social Welfare and Development, makakausap natin mula sa linya ng telepono ang tagapagsalita ng DSWD, si Assistant Secretary Irene Dumlao. Magandang hapon po, ASEC. Magandang hapon, Ms. Ruth. Magandang hapon din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa. Unahin po natin itong bill para sa Senior Citizens Universal Pension. Maraming excited dito kahit na ito po ay bill pa lang na, na ipasa sa Kamara. No? Pero kung sakali sa budget nyo daw po ito kukunin, may naka, ano na ba magka, kung magkano ito? Well, uh, Ms. Ruth, gaya nga ng nabanggit mo, ito ay panukala pa lang. Hindi pa po ito uh, naisa sa batas at magkakaroon pa talaga ng uh, Uh, pagtatalakay hanggang sa Senado. But in case po na maging batas ito, titiyakin naman ng DSWD yung uh, maayos na pagpapatupad ng programa in coordination, of course, with the National Commission of uh, Senior Citizens. Uh, in terms of uh, budgetary requirement, of course, since hindi pa naman ito talaga na isa sa batas, uh, hindi pa ito included no doon sa ating 2024 General Appropriations Act. Aantabayanan uh, po natin uh, mm -hmm. ang pagbaba uh, uh, nito hanggang sa uh, pag-include uh, ng budget nito either sa DSWD or sa MCNC. Mm -hmm. Okay. So ano na po, wala pang particular amount, no? Estimate kung magkano for ano for doon sa 10 million uh, senior citizens na pwedeng matulungan. Uh, that's correct, Ms. Mm -hmm. Ruzza. Ngayon wala pa po tayo talagang informasyon. We will wait until uh, this uh, bill is uh, passed into law. Yung isa pa pong issue Ase, eh, kasi nagkaroon na kayo din ng press con tungkol dito yung tungkol doon sa mga bentahan ng mga bata online kasi may mga naaresto na kaugnay nito. Pag may nakakakita po marami pa rin kasi ibang social media pages na may parang ganyan yung kanilang ano eh modus eh. Ano po ba ang dapat gawin ng ating mga kababayan kaugnay nito? Uh, thank you very much Ms. Ruth, no for asking that. Uh, we wanted the public to be vigilant uh at i-report po sa aming pong ahensya kung meron po silang nakikita na mga pages or mga uh yeah, pages sa social media na nag uh, facilitate nga po ng online uh, selling or uh, yung po tinatawag nating online adoption. Uh kung meron po kayong nakikita uh, o napabalitaan, mangyari po na ipagpaalam sa DSWD through our hotline numbers which are 0917 110 5686 or 0917-827-2543 or 0919-911-6200. Maaari rin naman po kayo magpadala ng mensahe through our official communication platforms at DSWD uh, terms. Napakahalaga, Ms. Ruth, na kapag meron po tayong mga nakita na mga uh, pages nga po that are uh, uh doing this, illegal uh, activities, ay ipagpaalam po sa ating pong ahensya. At yung binanggit nyo na bukod sa uh, ipagpapaalam po sa inyo, no? pero ano po ba ang liability? Halimbawa, yung mga nagbebenta nito or yung mismong magulang or at yung mismong gustong makakuha ng sanggol? Well, Ms. Ruth, yung pagbebenta ng mga babies, that's illegal under Republic Act 9208, Republic Act 9208, as amended by Republic Act 10346 or yung Anti-Trafficking in Persons Act of 2023 na magbibigay po ng penalty sa sino mang individual na mapapatunayang nagkasala. At yung penalty nga po dyan ranges from 12 years to life imprisonment uh, and a fine ranging from a million to 5 million pesos. Kung kaya nga po, uh, dapat talaga maging uh, mapanuri tayo no, doon sa mga pages na nakikita natin and uh, let us uh, arrest uh, and uh, penalize po si inuman yung uh, nagsasagawa ng ganitong activities because with root yung pong uh, pagsasagawa ng gintong mga activity are illegal and these are cruel acts detrimental, of course, to the best interest of the child. At alam ko, uh, Asik, in-encourage nyo kasi yung legal adoption. So, ibig sabihin, kahit po ba yung mga magkakamag-anak na mag-uusap na kunin na lang yung anak, i-adopt na lang, uh, hindi nyo rin uh, gustong mangyari yan kasi parang nawawalan ba ng talagang uh, iba, iba pang karapatan yung bata? Uh, tama, Miss Ruth. Meron tayong uh, uh, domestic adoption law na uh, sinusunod. Yan, yeah, of course, ay pinamumunuan Uh, ng ating National Authority for Child Care, which is an attached agency of the DSWD, Under the Domestic Adoption uh, Law, meron pong nakasaad dyan na alternative uh, uh, child care o yung pangapamamaraan kung paano natin isasagawa yung legal na adoption. So ini-encourage talaga natin yung mga prospective adoptive parents, yung mga interesado na mag-adopt, uh, na makipag-ugnayan sa MECC nang sa gayon ay masunod natin kung ano po yung nasa uh, nasa batas. Uh, likewise, we would like to mention na yung po kasing proseso ng adoption, wala po tayong gagastusin dyan. Pangalawa po, ang pinakailangan mo lang naman po na ihanda ay yung mga necessary na mga requirements. And another thing, Ms. Ruth, like we've always uh, campaigned for, ano po, yung po kasing legal adoption is unconditional love. Yan po ang magtitiyak at magsisiguro na maibibigay yung nararapat na pangangailangan ng isang individual ng kanyang prospective adoptive parent. Asak, tanong ko na lang din kasi yung sinasabi nyo nga ng mga social media pages sa supposedly nitong babies for sale. May na-monitor na rin po kasi itong National Authority for Child Care Care na yung grupo na affiliated with you, no na last year pa daw, 20 to 40 pages na nang, nakikita nila na may ganitong klase ng modus. Pero bakit hindi po yan nasasawata? Well, tama po yung nabanggit nyo. Ang ating attached agency na National Authority for Child Care has uh, started its effort na i-combat nga yung illegal adoption uh, uh, and uh, nakapagsumite na tayo ng mga reports sa Meta o sa Facebook. And, uh, ito nga po ay hinihintay rin natin no yung kung aksyon na isasagawa rin ng uh, social media page uh, because uh, nakita natin no na very powerful yung tool yung social media but at the same time it could be a dangerous uh, avenue ano po uh, for uh, uh, ch uh, ch uh child exploitation o pabaari rin kasi isagawa yung mga activities uh, na again are detrimental to the best interest of a child so Uh, kasalukuyan, uh, Ms. Ruth, ongoing pa rin yung ating communication with uh, Facebook or Meta nang sa gayon itong mga pages na ating uh, monitor ay maipasara po ng, uh, ng Facebook or ng Meta. Okay, maraming salamat sa pagtagkap ng aming tawag si DSWD spokesperson ASEC Irene Dumlao. Wala raw pinasukang new model agreement sa Chinese Embassy si dating Armed Forces of the Philippines Western Command o AFP Westcom Commander Vice Admiral Alberto Carlos. Kaugnay ng mga resupply mission sa Ayungin Shoal. Live mula sa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte. Camille, ano nga ba yung napag-usapan dyan sa hearing? Pakidetalya sa amin. Ruth kinumpirma ni AFP Vice Admiral Alberto Carlos na usap niya sa telepono ang isang Chinese military attaché nitong Enero. Pero wala raw siyang pinasok na anumang kasunduan na ikapapahamak ng ating national security. Sinabi niya ni Carlos sa pagdinig ng Senate Committee on National Defense and Security at Foreign Relations kaugnay ng wiretapping ng Chinese Embassy ng kanilang pag-uusap. Ito ang unang pagkakataon na sinagot ni Carlos ang issue matapos marilive bilang hepe ng AFP Western Command. Kinumpirma ni Carlos sa News 5 na isi Senior Colonel Lee Jajong ang nakausap niya sa telepono. Pinag-usapan lang daw nila kung paano maiibsan ang tensyon sa West Philippine Sea. Pero wala naman daw nabanggit na new mod na sinasabi ng Chinese Embassy. Nasa kalagitnaan daw siya ng operasyon sa West Philippine Sea nang tawagan ni Lee at hindi niya alam na nire-record na pala ang pag-uusap nila. Hindi na sinabi ni Carlos ang iba pang detalye ng napag-usapan at tatalakayin na lang daw ito sa isang executive session. Matapos ilabas ng Chinese Embassy ang transcript ng pag-uusap, tinex raw siya ni Lee at nag -sorry. pero hindi na raw niya ito sinagot. Hindi naman dumalo sa pagdinig ang mga opisyal ng Chinese Embassy. Narito ang ilang bahagi ng pagdinig. So I have not given my consent to record to anybody. And I have not been asked for permission to do so. Nakakabahala po itong uh, wiretapping incident. Kayang-kaya tayong uh, manipulahin nitong mga Chinese officials. Kayang imanipulate ang isang uh, conversation o pag-uusap para tayo ay guluhin. At uh, paghinalaan pang uh, isang uh, bimedal officer katulad ni Vice Admiral Carlos na tapat na sa sa ating bayan. Ruth, sabi ng Department of Justice, kailangan munang ipawave ng China ang immunity na ibinigay sa Chinese military attaché na nakausap ni Vice Admiral Carlos para makapagsampa ng kaso. Pero kung hindi raw ito mangyari, pwedeng ideklarang persona ng grata ang sangkot na diplomat. Gagamitin naman daw ng DOJ ang sworn statement ni Carlos sa pag-iimbestiga at bilang basihan para sa pagsampa ng kaso. Ruth? Maraming salamat, Camille Samonte. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Pusa sa Nueva ay na ispatang may nakatarak na kutsilyo sa ulo pero ang pusa hindi na mahanap ngayon. Nanaki graduating students sa Kamiling Tarlac patay ng tamaan ng kidlat. At sa sports, ang pabubukas ng inaabang Asian Volleyball Confederation Challenge Cup kung saan tampok ang mga alas ng Philippine Volleyball. Yan ang mabilis sa pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.